Pasa mo ngayon kay Lotlot dito sa may tubig. Ayan, oh. Pasa mo dito kay Lotlot.
Ayan. Ayan yung ano, nandito kami ngayon sa Boracay. Eh, tsaga-tsaga lang muna kami sa Boracay, walang wala eh. Ayan, may cottage yan, no? Kaya hindi yan sinungaling. Ayan. Ayan, punta tayo kay ate. Ayan, oh. Mayroon kami chicks doon, oh. Ayan. <laughs>
Vlog ka?
Ha?
Nagba-vlog?
Oh, nagba-vlog ako. Ayan. Ito yung anak kong napaka-bait.
Papalayo tayo!
Opo!
Papala tayo! Please! Please!
Ha?
Pag ganun pa, ano?
Ha?
Patayo lang.
Tayo lang.
Kita ba yan dito?
Ano to? Discard.
Wait lang.
Kukunin yon. Yan, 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 yan. Ito, ito.
Isa lang.
Dalawa, eh, dalawa. O, tatlo.
Ano oras tayo maliligo?
Naligo na tayo. Oh, hello guys. Ito kami ngayon sa Boracay. Walang tao masyado gawa ng ano, pandemic. Ayun pala, may inumin, oh.
Dito ba? Dito ka ba?
Inumin siguro yun eh.
Lo?
Yun oh, yung nakatagas doon.
Dito ka ba? Pa-picture lang sa'yo. Dito ka. Tapos picture.
Inumin siguro yun, John.
Ha?
Inumin siguro yun.
Malamang yan, kasi bukal yan eh.
Nainom yan?
Kaya naman tayo. Pwede daw eh.
Ha?
Pwede.
Ayan oh. Ang linaw ng tubig sa Boracay. Kaya lang, wala yung isang grupo namin na nagkahiwalay kami. <laughs> Naligaw sila, bahala, andun yung pulutan.
Kapagbayad na kayo? Kapagbayad na. Nang
Hindi, hindi kami magka-cottage.
Namimili na.
Oo. Wala.
Ang piso isa.
Oo, sige. Tatlo lang kami, mga bata yung dalawa.
Ano ba?
Magkano ba yung cottage sa
Magkano cottage mo sana?
Wala kasi tama lang paggasolina <laughs> ng pere. Mamaya sa ano na lang, sa entrance na lang. Ay, mahal sa Boracay, kaya tama na pala. Okay guys, maligo muna kami.